Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Teacher Luisa, ang inyong amazing virtual guro na magtuturo sa inyo ngayon ng kahalagahan ng pagbabasa ng impormasyon ng gamot at etiketa at iba pang paraan upang matiyak ang wastong paggamit ng gamot. Tara na, tayo na at mag-aral! Alam niyo ba kung ano ito? Tama, ito ay isang medicine cabinet. Dito natin madalas nilalagay o makikita ang mga gamot. Ngunit ano nga ba ang gamot o drugs? Ang gamot ay iniinom upang mabigyang lunas ang karamdaman o sakit ng isang tao. Upang makaiwas sa panganib na dala ng maling pag-inom ng gamot, tayo na't pag-aralan ang tamang pamamaraan sa paggamit sa mga gamot. Una, inumin lamang ang gamot na nireseta ng doktor. Pangalawa, basahin mabuti ang etiketa o label ng gamot bago ito inumin. Ikatlo, uminom ng gamot ayon sa dami at sukat nito. Pang-apat, huwag inumin ang gamot na nireseta para sa ibang tao. Panglima, uminom ng tamang gamot para sa tamang uri ng sakit. Pang-anim, huwag inumin ang gamot na expired. At pangpito, kung ikaw naman ay nasa murang edad pa lamang, siguraduhin may gabay ng nakakatanda sa pag-inom ng gamot. Sa pagsunod sa mga paalala sa tamang pag-inom ng gamot, tiyak na makakaiwas tayo sa panganib. At sa pagkakaroon ng kaalaman ay maaari mo ring maibahagi sa iba at makatulong sa iyong kapwa. Muli, ako si Teacher Luisa Atienza, ang inyong amazing virtual guro. Salamat sa pakikinig at hanggang sa muling mga aralin. Paalam!